Mga Kapitmalu Vlog T V. Charot, charot lang mga Kapitmalu. Nandito si Petmalu ngayon sa inyong hari. Ah. Umaambon na naman mga Kapitmalu. Charot lang kanyo. Ito na ako dadaan kasi umaambon. Ayun o. Ayan, Petmalu. Malaki na ng puno dito. Birds place. Charot lang mga Kapitmalu ah. Pasyar pasyar Petmalu. Hello, hello, hello. Petmalu. Da, thank you for watching mga Kapitmalu sa follower ng Petmalu Vlog T V sa YouTube. Huh? Charot, charot lang, charot. No. Dito makakuha yung sakayan dito, mas mabilis kaysa doon sa EDSA. Ay sa EDSA, eh, ang haba ng lalakarin ni Petmalu doon. Ay dito malapit lang, ayan. Patawid lang ako, may mga sakayan na papuntang Halimul. Halimul, Halimul Cubao. Ayan. Charot lang mga Kapitmalu. Thank you for watching. Okay, thank you for watching mga Kapitmalu. Ang puno.